One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. Syempre kung akong tatanungin ninyo, happy ako today. Masaya, feel good dahil kararating lang namin ni galing temple. So yon, so napaka-importante talaga na paminsan-minsan talaga dumadalaw ka sa temple dahil syempre malapit na nga yung Songkran. <laughs> Ayun, so ayun, masaya yung feeling dahil alam mo yun, nagagawa mo ng tama yung mga bagay-bagay. And then, syempre, bago ka magsayaw-sayaw, kumembot-kembot sa Songkran, unahin mo muna ang pagpapasalamat syempre sa loob ng temple, di ba? So, yun. So, yung temple na pinuntahan namin, gustong-gusto ko yun kasi I feel blessed every time na pupunta talaga kami doon. So, yun, I feel na parang yung soul ko, sobrang ang gaan ng feeling. Ewan ko ba kung bakit. Paborito ko talaga ang Wat Bang Phli Yai Nai. So, yan. And then, of course, excited na ako sa darating na Sabado dahil nga mag-start na ang Songkran Day namin. So, syempre may plano kami ni No kung ano ang po gagawin namin, kung saan kami kakain, kung saan kami pupunta. So, yun. So, sabi ko sa kanya, basta unahin natin ang temple bago tayo mag-party-party. So, yun. And then, second day, may plano din kami for the second day. And then, for the third day, ayun, may plano din ako. So, basta excited ako para sa Songkran. At eto, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ng Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik araw-araw, lagi-lagi. Alam ko minsan parang nagsasawa na kayo sa mga chika ko, pero lagi pa rin kayo nandirito sa akin dahil alam ko na sobrang mahal ninyo ako and thank you so much. Kaya naman ako, marami akong hinanda sa inyong mga chika. And then of course, shout out sa inyong lahat. And then of course, kay Christine Ann Perez. So yon, dahil sa pagmamahal ninyo, syempre marami akong hinanda ngayon na chika na talaga naman nako po, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga at sisiguraduhin ko magiinit ang ulo ninyo. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, pumuputok na balita mula sa Rappler, sabing ganon, 40 candidates ng Binibining Pilipinas na magkukumpit ay i-represent sa tatlong Beauty pageant. Ito daw ay ang Miss International, Miss Globe at saka Intercontinental. Mukhang hindi update yung raffle na wala na sa kanila yung ano, no? Yung Miss Intercontinental sa Binibining Pilipinas. Pero guys, syempre maaaring totoo, maaaring hindi. Pero wala pang kino-confirm kasi ang Binibining Pilipinas kung magbabalik na ang Miss Intercontinental sa kanila. Dahil ang pagkakaalam natin, malinaw na malinaw ang Miss Intercontinental ay nasa Mutya ng Pilipinas na. So, under by Cory Quirino. So, yon. So, hindi natin alam this year kung totoo nga ba to o hindi. But, guys, syempre, ano tayo, wait tayo sa mga susunod na chika, di ba? Kung ano ba ang update dito sa Binibining Pilipinas. So, syempre, magiging masaya tayo kung ang corona ay dadami, di ba? Christine Ann Perez, huwag masyadong magdiwang ha, kasi hindi pa sure. So, yon. So, syempre, kung madadagdagan ng corona sa Binibining Pilipinas, magiging masaya tayo dahil mga kandidata dito na nagkukumpit ay malaki ang tsansa nila na mas madagdagan pa yung ipapadala sa international pageant. Pero syempre, tingnan muna natin kung ano yung mga bagong update nila para sa corona. I wish na madagdagan talaga, di ba? But hintayin natin. Mahirap naman yung tayo pa yung nangunguna sa kanila, <laughs> di ba? Anyway, so good luck! Good luck sa Binibining Pilipinas girls and good luck sa Binibining Pilipinas na sana talaga ay magkaroon ng mga bagong corona dyan. So, yan. Di ba, Christine Ann Perez? Kasi magiging masaya siya kapag nadagdagan ang corona sa Binibining Pilipinas. Kasi, syempre, more chances to win para sa mga kandidata. At eto nga, sumunod na chika. Ano daw ang masasabi natin sa pambato ng Miss Philippines Earth candidates na si Ira Patricia Malaluan? May laban ba? Nako po, ako para sa akin, depende yan sa magiging performance niya. Kung styling ang pag-uusapan, ay syempre, yung picture ang pagbabasihan natin ay swak na swak naman yung damit niya dito na suot-suot. Talagang, wow, ang sexy-sexy tignan. Pero, syempre, depende yan sa performance niya dahil hindi lang naman siya ang magaling. Marami ding magaling na nagkukumpit. But, kung kaya niyang masungkit ang corona ng Miss Earth Philippines, eh di congratulations. <laughs> So, yon. Di ba? Depende yan sa kanya, sa ipapakita niyang galing sa mga susunod nilang activity dito sa Miss Earth. O Miss Earth na. Subaybayan naman ninyo, parang lalo tayong ano, kumbaga lumakas ang laban ng ating mga pambato dyan. And then, Roberta Tamondong, Mama Sam, tingin mo, pwede bang sumali sa Miss World or sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon? To be honest ako ha, si Roberta Tamondong, syempre I'm so happy na magbalik siya uli sa mundo ng pageantry. And then, of course, inaabangan ko yan. Dahil sabi nga, ang balita ko ay lalaban uli ito after ng Miss Grand, di ba? Nung after ng laban niya ng Miss Grand, talagang sinabi nila after 5 years or mapapaaga pa si Roberta Tamondong ay nagpaplanong sumali sa Miss Universe Philippines. Ako, masasabi ko, maganda naman si Roberta Tamondong at syempre magaling din talaga, di kalibre, pero dapat paghandaan niya ng maigi yung pagsalang niya sa Miss Universe Philippines kung kailan man to. Para pagsalang niya, alam mo yung sure win ka. And i-prepare niya yung sarili niya kasi bata pa naman siya, mag-focus muna siya siguro sa pag-aaral niya para pag natapos siya doon, meron siyang backup after kung ano man ang mangyayari sa Miss Universe Philippines kung sasali man siya. And then sa Miss World, alam ko, sumali na siya noon ng Miss World Philippines. Hindi ko alam kung pwede uli siya umulit dahil isa siya sa mga reyna sa Miss World Philippines noon na Miss Eco Teen International. So, kung pwede, bakit naman hindi? Depende yun sa kanya kung ano yung magiging desisyon niya. Basta support, support tayo. Sa Binibining Pilipinas, pwede din siya, di ba? So, depende yan. Maraming pageant ngayon ang talagang masasabi natin, ako, ang daming magagandang pageant, katulad na lang ng The Philippines, o, di ba? And then, eto nga, Miss Universe Philippines. Ang daming national pageant ngayon sa Pilipinas. And then, makakapili siya kung saan siya sasali, di ba? So, wait lang tayo. Darating tayo dyan kay Roberta Tamondong in the future. At eto nga, Miss Charm! Mama Sam, sa August pa daw, anong tingin mo? To be honest ako, about sa Miss Charm, syempre gusto ko na sana every year talaga meron sila, no? Kasi yung Miss Charm na yan, dati naririnig ko na na parang nakakancel sila, nakakancel sila. Talagang sobrang tagal naghintay ng mga kandidata dito. Dahil meron ako mga na-interview ng mga kandidata na candidates ng Miss Charm noon, tapos hindi sila natuloy dahil sa pa-cancel-cancel nga because of COVID. Pero kasi ngayon, hindi ko alam kung ano yung dahilan, parang mismanage sila. Kasi kung iisipin mo, ang reigning queen, di ba, ng Miss Charm ay nag-over na siya sa pagiging <laughs> reigning niya. So, nung last year, February siya kinoronahan, and then ngayon, anong petsa na? April na. At sabi nila sa March pa daw. So, kawawa naman si Krishnah Gravidez. Parang feeling ko, malabo talaga yung laban niya. <laughs> Kung makakalaban ba siya sa international pageant. Imagine mo, isang taon mahigit na siya naghihintay. So, grabe, mag-overage na siya dito sa Miss Charm. So, kung ako kay Krishnah Gravidez, punta ka na lang sa Binibining Pilipinas. Doon ka lumaban. Kasi parang ang labo ng Miss Charm. Sana mabigyan ng ibang title itong si Krishnah Gravidez. Sana pwede naman kasi ilaban siya sa iba pang pageant.
And I think kesa sa maghintay siya sa Miss Charm, kasi yung Miss Charm walang kasiguraduhan talaga. Tingnan natin ha, baka sa next year pa sila magkaroon ng pageant uli. Oh my God, nakakaloka. So sana naman wag. Kawawa naman si Krisnan kasi mahigit isang taon na siya nakahang. <laughs> Di ba? So yun, so laban lang. So tingnan natin kung ano mangyayari dyan sa Miss Charm na yan. So ako talaga, parang sabi ko, nako pag Charm, lumagpas sila ng February, sabi ko ay malabo to. Baka paurong-urong ulit to. Kasi ganun yung nangyari noon eh. Maganda sana yung Miss Charm eh. Maganda na sana yung nasimulan nila, yung pageant nila. Tapos parang biglang pak. Ano nangyari? Parang biglang nawala sa eksena. Kala natin ito na yung kakabog sa Miss Universe eh. Hindi pala. Miss Global. Charot! So, yan. At ito, syempre, ang ating Miss Universe ay nasa Laos ngayon, kung saan kasama niya si Khun Ann. At saka yung reigning queen ng Laos Universe. Pero kasi, sabi gano'n, ang init-init daw sa Laos. Bakit daw naka-coat at naka-hat tong si Khun Ann? Ewan ko, mukhang may snow sa loob ng katawan niya. Ewan ko diyan kay Khun Ann kung anong drama niya sa buhay. So, totoo lang, ang degree dito sa Thailand, sobrang kala mo nililitsyon kapag lumabas ka. Ay nako, sabi ko sa'yo, kung magko-coat ka, good luck sa kilikili mo. <laughs> So, yun. Tapos, ang Thailand, malapit lang to sa Laos. Oo, kumbaga parang kung ano yung weather dito, ganun din yung weather doon. Sobrang init. Siguro ayaw niya mainitan kaya nag-coat siya ng <laughs> bonggang-bongga. Alam niyo naman yung mga Thai, minsan naka-jacket sila, init-init. So, sanay sila sa ganyan. Pero nakakaloka, may scarf pa. <laughs> O, di ba? May snow. Siguro dahil sa glutathione na <laughs> iniinom ni Khun Ann, ayaw niyang masira yung ano. Kasi feeling ko naman pag nakagluta ka naman, kahit masikatan ka naman ng araw, bongga pa din eh. Or mamaya may skin allergy siya, mga ganon. Pag nasikatan siya ng araw, magkakaroon siya ng sugat-sugat sa katawan. So baka ganon. Or bawal siya masikatan ng araw. Basta nakakaloka. Kung ako sa kanya kasi, wag na lang kasi siya umeksena na kasama siya sa mga event ng Miss Universe winners. Kasi ang problema kasi sa kanya, lagi siyang eksena. Kung nasaan ang Miss Universe, dapat nandun siya. Kala mo siya yung Miss Universe every year, di ba? So, yun. So, kasi nung last year, ganun din kay R'Bonney. Kung nasa siya R'Bonney, buntot-buntot siya. Siya na ba ang manager road ng mga beauty queen? Di ba? Ang alam ko may-ari siya. Hindi naman siya manager road, <laughs> o, di ba? Ewan ko dyan kay Khun Ann kung ano drama sa buhay. Basta, suportahan na lang natin sila. Baka mamaya sabihin pa nila, eh, ginagawa natin sila ng intriga. Pero nakakaloka nga, sa totoo lang. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga pasabog ni Baguio ngayon? Sa pasabog ni Baguio, syempre, kakaiba. Alam mo yon, na talaga namang masasabi mo, oh my God, grabe talaga si Baguio. Yung mga Pa ano niya, padamit niya, pa-styling niya, mga pa-eksena niya, sana magbunga. Sabi ko nga, si Baguio kasi medyo alanganin ako sa kanya, sa totoo lang guys. Kahit sabihin ko pa, ay kabugera si Baguio, ay ume-eksena si Baguio. Pero ewan ko ha, don't get me wrong guys, for now, hindi ko pa siya nakikita na puputungan ng corona. Kumbaga parang nandoon siya sa level na talaga nakikipag-deal siya doon sa laban niya. Siguro may something kulang sa ginagawa. Siguro nandoon na parang bata pa kasi, tapos parang ang feel ko sa kanya, magaling, magaling naman si Baguio, sa totoo lang. Magaling si Baguio sa mga styling, ang galing ng team niya kung paano pa kakabugin to si Baguio, sa totoo lang. Pero kasi kahit pa sabihin natin kumakabog na yung styling niya or yung mga padamit niya, na kay Baguio pa rin talaga ang ikakapanalo nila. Kasi depende yun talaga sa galawan ni Baguio. Ang worry ko lang kay Baguio kasi, aminin natin, maraming magagaling dito sa competition na to. Bago siya makasingit, dapat mapantayan niya talaga yung level ng galing ng mga kandidatang to. So, pag napantayan niya yon at nakasabay siya ng bonggang-bongga, winner. So, yon. Kumbaga parang, siguro, halimbawa, naka last two standing niya si Victoria Velasquez Vincent, kakabugin siya sa Q&A ni Victoria Velasquez Vincent. Eh kung makasabay niya si Ahtisa Manalo sa last two standing, parang feeling ko, kakabugin pa rin siya ni Ahtisa Manalo dahil yung profile na meron si Ahtisa Manalo. So, ganun yung nakikita ko. Kaya parang feeling ko, top 5, yes, talagang malaki yung possibility niya na makatungtong sa top 5. Pero kasi sabi ko si Stacey, abangers din eh. Kasi once na makalusot si Stacey sa semifinals at kumuda yan, tutungtong yan sa top 5. So, depende na yan talaga sa laro nila. Pero, good job ang trabaho ni Baguio kung paano talaga nila nilalaban. And I wish na sana talaga mag-pay out talaga ang lahat ng hirap ng team nila. So, depende na yun. Nakasalalay na yun kay Baguio kung paano siya aatake talaga. But syempre, hindi natin pwede i-underestimate. Malay mo naman, biglang, oh, di ba? Lubusok si Baguio sa final. So, good luck and fight, laban lang, di ba? And then, syempre, Mama Sam, tingin mo Ahtisa Manalo may niluluto? Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, I believe na she's always prepared sa lahat ng ginagawa niya dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines. Hindi yan basta-basta. Naniniwala ako, hindi naman makakarating ng first runner-up yan sa Miss International kung sasabihin mo magpapakabog lang siya at magpapakain ng buhay dito sa Miss Universe candidate sa lumalaban ngayon at kasabayan niya. Siyempre, lalaban at lalaban ng Ahtisa Manalo at kumpiyansa ako na talaga namang Ano siya, handa siya para sa pukpukan, sa bardagulan, sa labanan. Parang feeling ko talaga, ang laki ng kumpiyansa ko kay Ahtisa Manalo kasi naniniwala ako na pinaghahandaan niya to ng todo-todo. At wala akong nakikitang butas na sasabihin mo na parang, ay nako, delikado dito si Ahtisa Manalo. Maliit lang yung tsansa na parang sasabihin mo sa akin, hindi mananalo si Ahtisa Manalo sa competition na to. Sobrang anliit ng tsansa na nakikita ko. Hindi ko sila nakikita ng personal, pero sa mga galawan nila, hindi ako magdududa sa galawan ni Ahtisa Manalo. So, ganun yung nakikita ko sa kanya kasi kumpiyansa ako eh. Kasi may napatunayan siya sa akin. May resibo siyang ibinigay sa akin na Mama Sam, nakita nyo naman yung laban ko sa Miss International. And then yun yung pinangahawakan ko. Kung hindi siya mananalo dito, I think doon ko pala sasabihin, ah okay, so mahina palang isang Ahtisa Manalo. Diba? So yun. And then kanina nga nagsabayan at nagbardagulan nga ang ilang kandidata dito. Katulad na lang syempre ng kandidata ng Iloilo, Bacoor, syempre nandyan din si Cainta, andyan din syempre si Ahtisa Manalo. Mama Sam, sino ang angat sa kanila? Alam mo, sa totoo lang, kahit pagsamasamahin mo ang lahat ng kandidata, ewan ko ha, para sa akin, ang angat ang beauty. Kung beauty ang pag-uusapan, kahit hindi gumalaw si Ahtisa Manalo, angat yung beauty ni Ahtisa Manalo sa lahat. Kasi meron siyang ino-offer na something na kakaiba, angelic face. Oh, diba? And then, syempre, tulad nga na sinabi ko, unbothered naman ang eksena naman ni Iloilo na talaga naman masasabi ko, si Iloilo wala siyang kinakatakutan eh. Kaya niya kung maganda yung mga katabi niya, basta nandoon siya, lumalaban, di ba? So, yun. So, ginagawa niya yung part niya. Eh, good job. Maganda yan kasi pwedeng makalusot siya at pwedeng makuha niya ang corona, di ba? At si Stacey Gabriel, alam naman natin na safe din ang laban ni Stacey Gabriel kasi si Stacey kasi medyo iba din yung eksena eh. Iba din yung ipinapakita eh. Talagang yung kumpiyansa niya buo. So naniniwala siya sa kumpiyansa na meron siya. And then si Victoria Velasquez Vincent, syempre wala naman duda din kay Victoria Velasquez Vincent. Alam natin na sumasabay din talaga ang Victoria Velasquez Vincent at talaga nandoon siya na no, lalaban ako. So, di ba? So, ang nakikita kong effortless sa kanilang lahat, syempre si Ahtisa Manalo. Sa Ahtisa Manalo, yung tipong parang iladlad mo ang buhok, iangat mo ang buhok, kulutin mo ang buhok, lagyan mo ng wig, nakikita mo na talaga yung beauty niya talaga, parang goddess talaga. And then, syempre, kung magpapadala tayo sa Miss Universe, eh gusto na natin yung goddess, <laughs> so, di ba? So, yun. So, yung alam naman natin ang hinahanap na Miss Universe ay gusto nila ay goddess queen. So, syempre, Isa siya sa mga nakikita ko talagang goddess queen dito sa Miss Universe Philippines. Kaya isa siya sa mga nasasabi natin na talagang, oh my God, malakas talaga ang Ahtisa Manalo. Diba? So yun. So basta silang lahat, nakikita naman natin yung effort nila at yung laban nila. So abangan na lang natin kung sino nga ba talaga ang tatanghalin sa kanila. Pero sa palagay mo, sino nga ba ang angat talaga ang beauty sa kanila? So i-comment mo below para malaman natin kung sino nga ba ang umaangat talaga pagdating sa gandahan. So yon. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!